Yan, for today's, nandito na ako sa Pretty Lashes. Nagba-vlog pa ako. Say hi, madam. Yan yung aming madam. Hi.
Hello.
Dito kami sa Pretty Lashes.
May pictorial lang po.
Ah, phone mo.
Nagpipictorial lang. Madini ka, ma.
Maganda ang phone mo.
Mm.
Sige tayo magtatanggal ng ipit.
Ako na magpipicture sa inyo. Sama-sama kayong lahat.
Sige, yan. Uy, dito kayo sasali ako.
Ako na. Picture ko kayo.
Uy, doon kayo.
Ayaw mo tumabi kay ate.
Sheila, dito ka, kakalungin kita para hindi kita ang tiyan.
Malinaw kaya tong camera mo?
Hindi. Oy, natural.
Ha? Yan nga.
Kuha ka ng upuan na yun, oh.
Mi, dito ka. Sumandal ka dito sa akin.
Ayan na, oh. Diyos ko po.
Oo, ay gumulong na.
Ayan. One.
Ano? One, one, two, three.
One, two, three. Ang ganda talaga ni madam. Ah. One, two, three.
Pablo.
Isa pa. Teka, dapat video.
Ano na hindi, kuya?
Mama ko na.
Dapat may video. Bibidyo din.
Hindi na!
Okay na po.
Oh, one, two.
No, yun.
Okay, nagpipictorial maigi din eh.
Ang dami na.
Ano, okay na yan. Punta daw kayo sa kanila.
Ah, kakain.
Ate, nag-i-invite sila sa inyo.
Kakain kay Ate Maricel. Tara kay Ate Maricel, kakain tayo.
Yung pangkarwash, ate.
Kakain tayo kay Ate Maricel.
Yung pangkarwash, ate.
Hmm.
O, di na ika.
Wait ah.
Twenty-three. Twenty-three.
Pwede na daw.
Okay lang po yung paa at nakasandals lang naman.
Mm. Pwede ka na daw masaktan.
Paano pag iya mo, kita pulang-pula yung kamay.
Ayoko nang manipis ha.
Sasabihin.
Ba't naman ako iiyak?
Hey! May
Ayan, oh, mami.
mother.
Kasi madilim na.
Walang magulang na hindi naiyak pag
Darling, ayoko nang manipis.
Hmm?
nakikita ang kanilang anak ay
Kakapalin ko ba?
Unika, iha ko yun.
Yung sakto lang.
oh, tinan niyo po.
Iisa ang ano, isang anak pero na babae, pero lima sila, anim sila. Limang lalaki, isang babae.
News pala yun.
Hindi.
Magbabago pa lang magputol.
Ah, magkakani mamaya ng ba, baka, baboy.
Babago pa lang.
Batchoy, tsaka dinuguan.
Ako'y kare-kare.
Wala pa yun. Tanga, hindi naghahanda ng kare-kare sa...
Ah, hindi baga. Hindi baga. Aba, meron may sa...
Kalimitan na yung sinantago, menudo, igado.
Dami nga.
Among higado.
Igado?
Igado.
Higada.
Mm.
Ang arte mo naman.
<laughs>
Tsaka yung menudong nagkarlan, mga ganyan, chapsuy.
Pero yung anak ko nga, di kulay nga ang nilagay niya eh.
Manipis na kasi ito.
Mm, pero may, pero iba, iba't iba.
No, tas putol pa.
Babe. Ano ba yun? Ba't iba't iba naman? Sabi ko, ano yung design. Sa Sabado may hindi.
Kaya, sarap kaya ng ganyan. Pero ano pa po sila? Dalagat binata hindi.
Mm, mm, mm.
Mm, ila- Nalindol?
Ang hani, ang honeymoon nila ay sa Bohol.
Gawa mo lang?
Sa Bohol. Sa Bohol sila.
Mm, kala ko na. Ah, sa board.
Mag one day sa kanila ay nagtitik pa Bohol.
Kala ko'y nalindol eh. Sabi nga nalindol.
Mm.
Oo, akala ko nalindol eh. Wala si Mayong.
Uy, konti lang talaga yun. May stain na yung ano.
Kala ko nga nalindol ikaw gawa ni gawa mo. Sino ba yun?
Kuya, gutom na.
Gawa ko?
<laughs> Sino ba yun?
Gutom na.
Kala ko nga din eh, kaya tumigil din ako, dinama ko eh. Hindi pala. Kasi sabi mo nalindol, kaya dumama ako.
Kaya nga.
Gawa kasi nito si Mayong yugyug na yugyug. Sabi ko na, ugata ako. Baka nga lumindol, abangan natin sa balita.
Hmm, sa ibang lugar yun.
Kapit bahay lang tayo na.
Yung pala yung lula na ano, hanggang alas dos naglalaro. <laughs>
Bakit pa na
Po, fifty-five times ten.
Kamay ka Islares.
five fifty yun.
Hmm,
Tapos dalawang two fifty.
Oo, oo, oo.
Magkano na ba na i-Gcash ko kay Ate Lynn? Isang five fifty. Isang three hundred. Tapos chinicash kita ng sixty.
Kaso naman Maara, marara ano.
one fifty kay mama. Ay, si Aisa ibinalik sa akin ng ano eh.
Nakalubog oo.
Mm nga eh.
Ng isang daan.
Kung alam naman ako ay masipag talaga ano.
Nagtitinda po kayo?
Oo, sa sabungan.
Ng ice cream po?
Na-surprise ka, Aisa?
Ah, sa sabungan, oo. Ay ako'y nag-assist ng mga ano eh. Ba't ganyan ang kamay ko?
Hindi masyado.
Hindi masyado.
Kasi ine- ine-expect na natin siya eh.
Ah, talaga ba? Akala ko nga next week pa eh.
Sakit ba ganyan niya? Ito
Kasi ano po eh. Baka naman hindi kayo makalakad sa mismong kasal.
Oo nga.
Ay, oo, masyadong ano yan. Ha? Ay, oo nga, i- i- masakit.
Hindi ay oh.
Ay, naka-iuki mo.
Tingnan mo. Ang lalim. Tapos ay nakadini ang kuko oh.
Kumain kayo, Slice.
Kita mo?
Ew!
Teka lang naman.
Kumain.
Huwag naman eh.
Sakit nga eh.
Kalalim nga eh.
Ah, inat na naman ako. Ay, masakit.
Mamay.
Oo, masakit nga ito.
Natusok kasi nga.
Mamay.
Pasensya na po kayo.
Mamay.
Huwag na po yan, dadalhan ng kuya ko.
Mamay.
Gusto ko na nga kuya, iwanan ko na to.
Sige kuya! Busog pa ako.
Ito, si Mamay.
Masakit nga eh.
Sige kuya, mag-lashes ka muna kaya dito.
Okay lang po.
Eh, nakakain na naman yung birthday boy.
Sorry na po agad. Na napuputol kasi pagka
Diyan, kumain ka na. Sabayan mo na si kuya mo. Paiyak.
Ako naka-straight pa naman yung mga talbong ko.
Ano ba? Ay, matangkad nga. Ay, mataas nga ang aking ano eh.
Pareho baga kayo sa gayon.
hindi.
Hindi nga.
Ano pong ice cream ang tinitinda niyo yung
Dirty ice cream.
Dirty ice.
Nagkaano sila. Baka naman po mai-sponsoran nyo kami ice cream.
sa, sa Lunes?
Sa Lunes, Christmas party namin.
<laughs>
Magkano po ba ang ice cream?
Uy, umuwi na kayo.
Ah, meron po ba?
Parang ang isang galon ay
six hundred. Pero hindi, five fifty lang sa isa.
Kala ko may libre na eh. Ano naman sila?
<laughs>
Papasko na sa amin. Sige, tatanggalin ko. Ari, ma'am, may isang galon kami ice cream.
pag hindi.
Tatanggalin mo ako kung di ako makalakad bukas.
Ayan, oh, natanggal ko.
<laughs> Mm.
Ayan na nga.
Pikit ka, baka pumasok sa mata mo.
Dinandahan mo naman.
Awa ng Diyos naman po.
Mm.
Mukha po bagang hindi na dahan-dahan.
Oo nga eh. <laughs> Ay, masakit eh.
Lapit na pa din daw.
Meron pa. Since sinabi niyo po hindi ko dinahan-dahan, ano pong kasunod?
Tingnan mo. Ah.
Ano kaya ang ginawa naman na rin ni ma'am? Babad eh.
Ang sakit.
Nag-assist nga.
Oo.
Ng ano, kaldero.
Nagyasi.
Ako hindi na mag-a-assist ng nagyasi pagka gano'n rin mapapatusok ang aking kuko.
Ang ganda na.
Nababad niya sa tubig.
May masakit pa, mother.
Wala naman na. Hindi ko.
Be, dinukit ko na.
<laughs>
At least hindi dumugo, makakalakad ka bukas.
Yan.
Hmm.
Ah. Ay, ang taas pa man din ng hilin.
Saan po yun?
Sabi ko nga sa anak ko, hindi baga hindi ganyan, hindi na makita doon sa ang haba ng aking gown. Sumawag kasi doon ang sabi ko pa sleeveless saka maiksi lang.
Tingnan ng salamin.
Bawal.
Bawal.
Masakit nga. Para na ako maikakasal eh.
Kahit nga po sumimba kayo doon, bawal na naka-sleeveless po.
Ang haba ng aking ano.
Saan na yun?
Parang born again.
Hmm, Earth life.
Saan nga?
Sa Calamba.
Sa Kalawan.
Ay, Kalawan.
Ano pong pangalan?
For today, lumabas muna ako at ako'y kakain. Kahit na mahapdi pa siya. So, andito ako sa Pretty Lashes. Sasali ako sa ano, mga zombie gang.
Kakain muna kaming siomay dahil kami gutom na. Sa Sogo. Ninenervyos talaga ako. <laughs> Diyos ko.
Saan?
Ay, susugatan na naman ako.
Yung kasama mo di natakot.
<laughs>
Hindi ba ako papalista ko sa kamay, minsan lang talaga sila graduate yan, nag-graduate pa nga.
Parang first time ko eh. Mm. <laughs>
Minsan dinidikata ko sa mga merkado sa
Ninenervyos ako eh. Kakakape yan.
Ayan ang sinasabi.
Ay, babalik tayo, ma'am.
<laughs> Kape ng kape yan.
Tayo ba kami ay Lunes?
Ninenervyos tuloy.
Eh, pumunta ka na ng, ng ano bukas.
Masusugatan na ako.
Wait lang, ma'am. Wait lang.
Business.
Isang gano'n na iuuwi ko.
Hindi yan masakit. Hindi yan masakit.
Oo, susa, nakakatakot ang bisita.
Nasaan ang aking ano?
Start na tayo.
Mga salamin.
Ano sabi mo, Ate Ella?
Are, oh.
Oh. <laughs>
Akala magbabantis pa ako ng pinggan, magtagalog na lang ako, magbabantis na lang ako.
Pahiram nga ako, ma'am. Si ma'am naman, di pa tinapos kanina eh.
Iuuwi isang galon ano.
<laughs>
Ay, ibabalik siya baga <laughs> Maghuhugas na ng pinggan.
Huwag mo lalagyan.
Ay, siya.
Pahihirapan ka laangan.
Bukas po'y wala na yan.
Ate,
Hindi nga po, seryoso.
Bagay sa'yo naman pa yan.
Pag po, ayun ay...
maniwala ka diyan kay Ma'am Donya yan sa kanila.
<laughs> Lagyan ng kamay ko. Dito. Kaya naman ang itsura ng kamay ko. Ang mahirap talaga, baby.
Hindi pwede palista.
Yung maaari mang ina na, hindi ko na kami Gulay na.
Ay, siyempre, oo. Eh, ngayon po naman ay ang mas mo na maghugas. At ano na po yung sa may pabutan yung
Diyan.
Ilista nga kay Ate Arlene.
Pag po ari pinanghugas na, mamaya na, ano, wala na tayo.
<laughs>
Wala po, aray, wala lang tayo.
Ang gusto ko eh, ganyan na eh. Hindi masyado dry na. Kaya hindi parang gumagano.
Sige, ito na lang lagyan mo sa kanya. Kasi ang kanya ko nga yan.
Naku, sabi ko mamaya eh, natanggal pa yun.
Kaya mo pulang-pula kayo magpupo.
Hayaan mo siya, ba't baga pakialam nila sa akin.
Kain po tayo, ma'am.
Oo, talagang mahal ko.
Pwede na?
Ha?
Type ko yun, be.
Pwede na.
Ito na po. Oo, yun na yun.
Kami.
Wala talaga sa buhay ko.
Ewan ko lang ikaw, me.
Kasi yung gown ko, naiisip ko, tingnan mo haba. Sinumpat naman talaga yun. Mm-mm. Um, bago ang aking, ang, ang, ano, kapag sila rin makasakad.
Huwag po masyado magpapa-makeup sa mata. At pag nag-iyak ay matatanggal.
<laughs> Ano yun? Iiyak talaga?
Sigurado yan, sigurado.
Hindi. Hindi ako iyak. Ang pinagpipilitan pa eh.
May waiting ba dyan? Kakain muna ako.
Hindi pala ko kumain. Kaya kayo hindi, ano, ano.
Eight pa lang ako eh.
Wait lang.
Ilan, ilan ba kayo? Ang babagal nyo eh.
Ah, hindi kayo, kayo na, kayo na.
Sakit na? Hindi naman. Hanapan niyo si Ate Maricel, napakagaan ng kamay.
Bawal talaga
So, yan.
Ang
Sa Pretty Lashes.
araw para ako
Maricel. Shout out. Si Gandara.
Wala ako tatlo.
Masakit yung dulo.
Yeah, ito kilig na kilig si Ma'am. Parang siya ikakasal eh.
Kala ko aba, na andun.
Nasaan na inyong partner?
Nagkita, pag,
Dapat pinalinisan niyo rin ang kuko.
nagpalinis na siya doon sa kanyang tita. O, hindi galing akong bayan, naghingi lang sa iyo. Ayoko doon. Malabo ng mata din. Ano.
Ari naman, may kamag-anak eh.
Hindi yan sabi sa tita niya, tita niya yun eh.
Pagaling.
<laughs> Ay, hindi ko rin tita. Ano dito na bayad lahat? O mag-isa kayong daan? <laughs>
Hindi po, babayad na po ang ano.
Pag isang daan kayo daan, dalawang daan.
Hindi naman po sa amin yan, eh. Hindi naman po sa kaha.
Akala ko, oo.
Hindi po.
Kaya doon, baka mamaya makauwi pa ako eh.
Para.
Ano, sana ang patay sa baka rin. <laughs> Ang sarap, ang sakit na ng katawan ko. Yan na. Nagtala ko ng mga kanin.
Mm. Ganyan po talaga may bakasyon eh. Gastos ka ng pagod ka ba?
May isang ano, seven years old naman nung aking bunso, isang taon ng aking apo, aba, ganun din, ang hirap din kasi dapat din eh.
Luto na.
Kaya po minsan kakain na lang sa labas.
Mm.
Kaya
Pag December ang birthday mo, hindi na po. Ano, menudo dun sa Kuya Bo. Kuya, muntik na umalat.
Gusto ko yung tilapia mo bukas, kuya.
Kabila po.
Maalat.
Wala, magpadala ka naman ng ulam dito.
Tilapia.
Tilapia pala, meron.
Hindi ko nga alam kung lunch or dinner eh.
Lunch.
Kaya dapat ko naka-ice cream yung toto si
Hmm. Ano ba siguro nandun pupunta ang mga ano nga po ba kayo?
Dinner baga
Tawag doon?
Letter P C.
Birthday mo, luto mo.
Kuya, ilang taon ka na?
Ito lang yung
Okay.
ang dami nga daw sa
What?
Mahapdi. Ang ganda, oh. Oh, di ba? Blooming. Siyang, oh, tapos na siya, oh.
Kuya,
<laughs> Tapos na siya.
Ay, David naman yun, mabait na.
Kaya, magkakapumayod lang pala tayo ng tatlo. Maka, maka matanda ka.
Sa tinean niyo?
Ninenervyos talaga ako. <laughs> Diyos ko.
Distance?
Ay, susugatan na naman
Mm.
Yung pasama mo tinatakot.
ako.
Hindi ba ako papalista ng kuko sa kamay, minsan lang sa galit yan, nagalit ano.
Parang first time ko eh. Mm.
Minsan hindi
<laughs> Ninenervyos
Ay,
nagkalat ko nagkalat eh,
ako eh. Kakakape yan.
Ayan ang sinasabi.
Ay, mabalik tayo, ma'am.
<laughs> Kape ng kape yan.
Tayo kami ay Lunes.
Ninenervyos tuloy.
Eh, pumunta ka na ng, ng ano bukas.
Masusugatan na ako.
Wait lang, ma'am.
Isme.
Hindi yan masakit.
Isang na yung uuwi ko.
Hindi yan masakit.
Oo, susa, nakakatakot tong bisita.
Nasaan ang aking ano?
Start na tayo. Mga salamin.
Ano sabi mo, ate?
Are, oh.
Oh. <laughs>
Ano na ako, mag-Tagalog na lang, magbabantis na lang ako.
Pahiram nga. Si ma'am naman, di pa tinapos kanina eh.
Iuuwi isang galon, ano?
Ay, iba, bonus pa ba? Maghuhugas na ng pinggan.
Huwag mo lalagyan.
Ay,
Pahirap pa kailangan.
bukas po'y wala na yan.
Ate, hindi naman po.
Hindi nga po, seryoso.
Bakit sa'yo naman pa yan eh.
Pag po, ayun ay...
Maniwala ka diyan kay Ma'am Donya yan sa kanila.
Lagyan ng kamay ko. Pero naman ang ng kamay ko. Ang mahirap talaga dito.
Hindi pwede palista.
Yung ay mang ina na, alisin mo yung kaya Hindi man lang.
Ay, syempre, oo. Ay, ngayon po naman, ay ang mas mo naman bukas. Ano na po yung kaysa may pabutan niyo bukas.
Diyan!
Pakilista nga kay Ate Arlene.
Pag po ari pinahugas na mamaya daw, ano wala na po yung bukas.
Oo nga,
Wala wala lang sa...
Ah. Ang gusto ko eh, ganyan na eh. Hindi masyado pala yung ano. Masyado parang
Wala po.
Sige, ito na lang lagay mo sa kanya. Kasi ano pa dapat kumain.
Sabi ko mamaya eh, matanggal pa yun.
Kaya mo pulang-pula kayo magsuko.
Hayaan mo siya, ba't baga pakialam na sa akin.
Kain po tayo, ma'am.
Oo, ito na lang mahal ko.
Pwede na?
Ha?
Ay, hindi.
Pwede na.
Kami.
Wala na.
<laughs> Ewan ko lang ikaw, me.
Napunta ka lang sa bahay ko. Kasi yung gagawin yung isip ko, tinan mo hapon ko. Tinumpak naman din ako. Mm. Ah, bago ang aking ang, ang ano. Sakal pa, hindi ako makasakal.
Huwag po masyado magpapamakeup sa mata. Pag nag-iyak ay matatanggal.
<laughs> Ano yun? Iiyak talaga?
Sigurado yan, sigurado.
Hindi, hindi ako iiyak. Mga pinagpipilitan pa eh.
May waiting ba dyan? Kakain muna ako.
Ito lang ko yung mga Wala kayo ang ano.
Eight pa lang ako eh.
Wait lang.
Ilan, ilan ba kayo? Ang babagal nyo eh.
Hindi kayo, kayo kayo.
Sakit na? Hindi naman. Hanapan niyo si Ate Maricel, napakagaan ng kamay.
Bawal sila.
So, yan.
Ano ba
Sa Pretty Lashes.
para, para ako
Maricel. Shout out. Si Gandara.
Wala ko tatlo.
Masakit yung dulo.
Kaya kilig na kilig si ma'am. Parang siya ikakasal eh. Nasaan na inyong partner?
Para ko Aba na andun. Nagkita dapat pag
Dapat pinalinisan niyo rin ang kuko.
nagpalinis na siya doon sa kanyang tita. O, hindi galing akong bayan, nagkunin na lang sa iyo. Ay, loob. Malabo na mata niya.
Ari naman, may kamag-anak eh.
Hindi na sabi sa tita ng tita niya. Hindi tita yan.
Pagaling.
<laughs> Ay, hindi ko rin tita. Ano dito na bayad lahat? O mag-isa kayo daan?
Eh, hindi po, babayad na po ang ano.
Eh, pag isang daan kayo daan, dalawa.
Hindi naman po sa amin yan, eh, hindi naman po sa kaha.
Sabagay.
Hindi po.
Kaya baka mamaya makauwi pa ako eh.
Para.
Hindi na. Sana ang patay sa mga
Parang natawa nga ako ng anak niya.
Ano? Nagdala kami ng mga kanin.
Mm. Ganyan po talaga may bakasyon eh. Gastos ka na pagod ka ba?
Ang isang ano, seven years old naman ng aking bunso, isang taon ng aking apo, asa dalawang kayo, mahirap din kasi
Luto na.
Kaya po minsan na lang sa labas.
Kakain
Birthday yan sabi niya.
Kaya,
Hmm.
Pag December ang birthday mo niya. Po, ano binibigay sa Kuya Bok. Kuya, muntik na umalat.
Gusto ko yung tilapia mo bukas, kuya.
Sabi niya po.
Maalat.
Wala, magpadala ka naman ng ulam dito.
Tilapia?
Tilapia, tara, meron.
Hindi ko nga alam kung lunch or dinner eh.
Lunch.
Kailangan ko makaayos ko yung toto ko.
mm.
Dito ko
Dinner, bago pupunta mo.
Ano nga po ba kayo? Tawag doon?
Ang
Birthday mo, luto mo.
Kuya, ilan taon ka na?
Okay.
Okay.
Ang dami nga daw sa
Mapdi. Ang ganda, oh. Oh, di ba? Blooming. Siya oh, tapos na siya, oh.
Kuya, mas matanda sa akin si Kuya Jojo.
Tapos na siya.
Hindi naman mabait na.
Ano, ano ka?
Sarap.
Kaya magkakasunod lang pala tayo ng tatlo, maka, maka matanda ka. Kaya,
Sabi ko kasi forty-five.
di mami yan.
Bakit sa tinian niyo?
Alam mo sa akin na
forty-five ka na?
Message na sa akin.
Sa akin din.
Wala na kami.
Doon masakit sa dulo, no? Yung pinaka-design. Ang ganda, oh. Nag-blooming ka na.